Good morning, everyone. Today is, what is today? April eighth, twenty twenty-five. Um, one day. So, walang pasok yung mga bata ngayon dahil nga nagmo-module na lang sila.
Candy? Ice candy pwede.
Ipiprepare ako ng ulam namin sa agahan. So, eight fifteen A M na ng umaga. eight fifty. So, kailangan ako ng kuhain. Yung ulam namin ay ganito. Kain muna kami ni Angelo dahil ka na. So, yan yung ulam namin ni Angelo. Kumakain naman si Angelo ng ganito. Kasi medyo maalat siya. So, purpose na nilagyan ko siya ng Ajinomoto para hindi siya masyadong maalat. Ay, be careful. Mm, ito.
Nggak sa sekolah lah.
Maghugas lang ako ng mukha ngayon. So, hindi ako maliligo dahil kahapon naligo kami. Kasi yung tubig namin dito medyo tipid lang kasi oras-oras lang yung ano namin, yung tubig namin dito. So, may gripo kami kaya lang uh, thirty minutes lang yung sa amin sa araw tapos thirty minutes sa gabi. So, hindi pwedeng ano yung paggagamit namin ng tubig. Ay, ang hirap kasi naiipit yung ano, yung tiyan ko. So, kailangan na nakabuka yung legs ko. Dahil nga, nahihirapan ako. Pero sabon na ginagamit ko sa mukha ay ano, Silka lang. So, hindi ako gumagamit ng ano. Siyempre, gusto ko din gumamit. Kaya lang, wala naman akong pambili. Wala akong budget sa ganyan. So, Silka lang muna kasi tag twenty pesos lang. twenty pesos lang yung magagastos natin dyan. So, ganyan. Tabo-tabo lang.
Ayun. So, natapos na. Ayan, mukha lang yung hinugasan ko. Aray! Sumabit yung palda ko. Wow! Yung kanin nila, bigas mais. Wow! So, yung ulam nila, toyo. So, ganyan kahirap dito sa probinsya. Ganyan kahirap kapag walang trabaho. So, yung ulam nila, ayun lang, yung toyo lang na binudbud sa kanin. Tapos, bigas mais yung kanin. Kanina nga kumain ako, diba? Tuyo yung ulam. So, yung natirang tuyo, yun yung uulamin ng kapatid ko. So, ito lang yung aking gagamit. Yung cotton ko, wala na, naubos na. Pero may bago ako dito. Ayan. What is that, anak? Are you still watching? Turn off your phone. <sighs> Napagod ako sa kaupo ko dun sa labas kanina. So, ganyan kapag naupo ako dun, sobrang napapagod ako kasi pag naiipit yung tiyan ko. Tapos ngayon, ayan nga, siguro nga sabi ko, hindi abutin ng mga third week ng May. Ewan lang, sa feeling ko lang. Kasi May twenty-one yung due date ko. So, feeling ko hindi siya aabot dun. Or baka mag mo, o baka sobra ganun. So, hindi ko rin alam. Pero, kasi nga, yung likod ko sumasakit na. Tapos yung balakang ko. Tapos, ano na, parang nangingilo minsan, humihilab yung tiyan ko. Kaya, feeling ko hindi siya abutin ng third week ng May. So, lalabas na si baby. <coughs> Tapos yung ubo ko, halos dalawang buwan na mula nung nag seven months siya. <coughs> Dalawang buwan na talaga to. Hindi nawawala ay hindi naman ako pwedeng uminom ng gamot dahil nga si baby hindi, hindi pwede. So, kahit generic hindi ako umiinom. So, natatakot ako kasi ayoko naman na baka ano mag-ano tayo. Siyempre sabi nila, sabi ng doktor, generic okay lang pwede. Pero natatakot ako. Ayoko kasing magkaroon siya ng diferensya. So, ayoko mahiya siya, ganun. Kaya hindi ako nag, ano, nagtitiis na lang talaga ako sa ubo ko. So, kagabi, hindi ako nakatulog halos alauna na nga ako nakatulog eh kasi sa kakaubo ko.
Yung antok na antok ako tapos gusto ko matulog and then hindi ako makatulog dahil yung ubo ko, yung lalamunan ko tuyong tuyo. Tapos, nandun, nandun lang yung tubig. Naglalagay ako ng tubig sa ano, sa tabi. Kasi pag nangangati yung lalamunan ko, so umiinom ako ng tubig. So, ganun lang yung ginagawa ko. And then, kukuha tayo ng sunblock dito sa ano ni ate. Ayan. Pag nagsasunblock ako, pumupunta ako dyan sa cabinet niya. Kasi nga, wala naman akong sunblock. So, naglalagay lang ako ng sunblock kasi mainit din. Ayan, ganyan lang siya. Pero sunblock lang yung nilalagay ko. So, balak ko mag-maternity photoshoot. Kaya lang, malayo masyado yung balak namin kasi ang ganda doon sa falls na yun. So, balak namin pumunta doon. Pero baka this week, kasi walang pasok ang mga bata. So, baka this week pupunta kami doon kung may baon kami. Kasi ngayon wala. Tingnan mo, ulam nga namin toyo, tsaka tuyo. Diba? Buti mga pamangkin ko kumakain sila kahit ano. Si Jello, ganun din. Kumakain siya pero hindi siya kumakain yung talagang pure na kanin. Dapat meron pa rin talaga siyang ulam. Ito nga pala yung first aid ni nanay sa ano kapag lalo na pag nagtatai yung bata o kahit kami kahit matatanda. Minsan tumatay ng dugo. So ito yung first aid ni nanay. So gamot to ng nanay ko. Kahoy lang to siya, kinukuha niya. Pero siya lang din nakakaalam nito kasi minsan yung mga tao na pumupunta dito, hinihingi yung ano niya, yung gamot niya, lalo na pag sumasakit yung tiyan nila. Pero proven and tested namin to kasi sa pamilya namin, ginagamit namin to. Ito yung, uh, minsan, sa mga hayop, dati yung alaga kong baboy, so nagka, ano din yun, nagka-L B M din yun. So, ah, hindi pala bayabas yung ginamit ni mother dito, pero pwede siya. Ito talaga yung ginagamit namin. Kasi yung baby, si Noah, pumunta sila sa taas kahapon sa lola niya, sa side ng nanay niya. Pumunta sila doon, tapos kumain sila ng bigas mais na walang halo. So, syempre, dumedede yun, nagbe-breastfeed kasi yung nanay niya. So, nadedede niya yung nakain ng nanay niya. So, di siya sanay sa ganun, lalo na baby pa yun siya. Kahit tayo matanda, pag minsan lang tayo kumain nun, or first time natin kumain ng bigas mais, ganun talaga magkaka-L P M. So, ito yung ginagamit ni mother. So, pero hindi sa kanya to pinapainom kasi three months pa lang si Noah. So, sa nanay niya, pinapainom yan. So, para madede niya lang.
Si mother lang. Guys, si Jello nandyan o nag... What are you doing, anak? Say hi.
Hi.
Hmm? Hi.
Look, Mommy.
What is that? Are you playing?
Mm-mm.
Mm.
Because stop we place to grow.
Mm, okay. So, tanghali na. Halos katatapos lang namin mag-agahan. And then, si ate, hindi siya nagluto. Hindi sila nagluto ng ano nila, ng agahan. Kasi dito sa amin, kanya-kanya kaming saing, kanya-kanya kaming bigas. So, sila, hindi sila nagsaing ng agahan nila. So, magluluto si ate ng hot cake. So, ayan ata yung agahan ni ate. So, pero kumain si ate ng ano, ng gatas at saka yung easy na para siyang Koko Krunch. Kaya lang easy lang yung pangalan. Ay, yung pangalan niya. So, yun lang po for today's video. Thank you guys for watching. Bye-bye!